This song is heartily and lovingly dedicated to you, Dairo. Today is your birthday. Happy, happy birthday. April twelfth, two thousand twenty-four. Happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati to you. Ngayon ay birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, lagi kang masaya. Sana'y marami pang birthday ang gigitin mo. Happy, happy birthday to you. Wish ko sa iyo, Dairot, marami ka pang matulungan. At higit sa lahat, good health. Always. Guwapa. Happy, happy birthday. More blessings to come. Love you from your Nang Helen. Happy, happy birthday, Dairot. Marami ka pang birthday na makamit. Happy, happy birthday.
Hala guys, may magbe-birthday? Mm, ay oo no, sa April April twelve. Isang sakalam. Oh, pagsakalam Ilongga, no? So pareha sa ako na, Ilongga. Ang um, sino nga sakalaman? Ay, balaan ko na si Inday Ruth. Oh, Inday Ruth, birthday mo ha. Happy birthday, Day. And uh, sige, enjoy lang kita, Day, no, sa aton mga live, no. So, pakadlaw lang kita. So, bangirit-bangirit lang tanay. Dito, palata na walang problema. So, may, may, ano, may lugar pa ba ang problema sa imo? Do, wala gid ano. <laughs> Kay always ka man ga malipayon, no? So, ayan, so daw, ar, daw, daw stable ka man niya sa imo nga na life, no? Daw komportable ka man. So, daw pamatyagan ko, daw uh, senyorita ka gid dyan, no? Reyna, no? So, amo ganina sa kalam. So, anyway, ano, Dairot, salamat sa mga pag-support mo every time na magla-live ko, no? Pag may time ka, nagadalaw-dalaw ka sa live ko, tapos nagapalupad-lupad sang yellow-yellow. So, uh, ay, do kalipay gid na ako, no? Malipay gid ako basta mo na, Dairot. Ay, so, so, so damo, tani damo pa nga magakatabo nga lupad-lupad na kulay yellow, no? <laughs> Uh, so, hindi, uh, joke lang, Dairot, ha? Pero, ano, ah, uh, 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 nalipay ko, no, kay permi ka ara ka naga-support sa akon every time na mag-live ako. So ang akon lang ma mawi sa imo, Inday Ruth, no. So good health, long life, no, para ano, uh, mabuhay ka hanggat gusto mo. So ang importante day, no, ang health gid nato, no, kay kung manghina kita, no, kung wala kita sang kakusog, no, so maapektuhan tanan-tanan ang aton nga mga obligasyon sa adlaw-adlaw, no. Syempre kung mahina imo nga lawas, so may gina ginabatya gadra, eh, sige kalaya kahigda, pero inaya bawal na sa aton. So kailangan, no, energetic kita yan, no. Oh, so amo na basta mga sakalam na yan, no. So amo lang na, Inday, ha, nang uh, stay malipayon, uh, stay sexy, hmm? Sexy. Tamsi. Oh, it means tambok pero sexy. <laughs> Amo lang na, day. Thank you gid, salamat. Thank you, thank you gid nga madamo gid nga salamat, no, kag uh, enjoy your day together with your family, no. And of course, mag-enjoy lang sa live, tuloy lang, no, ang pag-YouTube, i-enjoy lang naton diri. And salamat, no, dahil dahil na-meet kita uh, uh, through YouTube, no. So ayan, so enjoy lang, no. Basta mga Ilongga sa kalam, basta Ilongga gwapa, uh, sa kalam, no. Uh, isoga. Wala na, day. Bye. Happy birthday liwat. God bless. Momwa. Love you.
Mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali, gabi sa inyong lahat. Hello, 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 hello sa ating lahat. At uh, ngayon pala ay birthday ng isa sa ating uh, masugid na sumusuporta sa lahat po ng uh, uh, vlogger na may channel. At uh, ito nga po ay si Sakalam Ruth Bates uh, Mix T V. Uh, akala ko ay uh, uh, hindi ka nagbe-birthday, pero dahil uh, sabi nga nila, ito ay birthday mo, gusto kong uh, batiin kita Sakalam uh, Ruth Bates ng uh, maligaya at uh, mapagpalang uh, birthday, at sana po ay uh, uh, ikaw ay bigyan pa ng ating Panginoon ng uh, kalakasan, kasi alam ko marami ka pong uh, uh, na natutulungan sa mga vlogger na iyo pong nagugustuhan, lalo na po sa ating mga uh, vlogger na gumagawa po ng charity, na tumutulong po sa ating mga uh, kababayan na nangangailangan po ng uh, uh, nangangailangan po ng tulong. At uh, sa iyo pong uh, pagtulong sa iyong kapwa, sana po ay ipagpatuloy mo ito at hindi ka mananawa sa pag uh, uh, tutulong po sa mga taong uh, nangangailangan ng tulong saan man sulok po ng ating uh, bansa. Muli, isang uh, maligaya, ma- mapagpalang uh, uh, Kaarawan sa iyo. Sana po ay dagdagan pa ni Lord ang iyong blessing na tinatanggap sa uh, sa araw-araw at mas lalo na po ang ikaw pa ay biyayaan pa ng uh, magandang kalusugan at malakas na pangangatawan. Muli, magandang magandang uh, uh, happy happy birthday rather. Happy happy birthday sa iyo at mabuhay ka hanggang sa gusto mo.